Kwento nyo, tatay, kung tungkol kay Reagan?
Ay, nagkuhan ka, nagpapasalamat ka sa tao. Ay, ako sabi ko sa iyo, ako napakamalas mo ako, Reagan. Kami ka hindi pa naalmusal, hindi pa natanghalian. Ay, mabuti, baka meron ka 50 pesos, makabili kami isang kilong bigas. O sabi mo ko, sa 50 nga ang pera ko. Oh, tama na yun, makabili isang kilong bigas. Oh. Hindi ka pa naalis ito. Makabili ng agad isang kilo para tayo makatanghalian.
Oh. Anong yun?
Kaya, ba, ito lang ikaw ngayon nung naglabanan na ikaw ay pormera konsyal.
Anong year ho yun? Ay, no nakaraan 3 taon na.
Oh, yun. Oh. Kaya maraming salamat sa iyo, Konsyal Reagan
Oh. Ano pangalan nyo, tay?
Felipe Aquino.
Oh, okay.
Kaya Reagan, ayusin mo. Ayusin natin para tayo hindi maapi.
Ah.
Tayo ang maging busy naman.
Okay po.